Sa gitnang silangan, ang kasalukuyang sitwasyon sa pagitan ng Iran at Israel ay nagiging masalimuot at puno ng tensyon. Sa kabila ng mga pag-atake ng Iran sa Israel, marami ang nagtataka kung bakit tila mas agresibo ang Tehran ngayon sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Joe Biden, kumpara sa panahon ni dating Pangulong Donald Trump. Noong nakaraang administrasyon, ang Iran ay tila maamong tupa, hindi kumikilos at mas pinipili ang tahimik na estratehiya. Ano nga ba ang mayroon si Trump na talagang kinatatakutan ng Iran? Ang takot ng Iran kay Trump ay hindi lamang nakabatay sa kanyang mga aksyon, kundi pati na rin sa kanyang matibay na paninindigan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagpatupad siya ng isang maximum pressure na estratehiya, kung saan muling ipinatupad ang mga parusa na nagdulot ng malubhang epekto sa ekonomiya ng Iran. Ang kanyang desisyon na bawiin ang US mula sa nuclear deal noong 2018 ay nagbigay daan sa pagtaas ng tensyon at nagdulot ng takot sa Iran na baka muling magpatupad si Trump ng mga mahigpit na hakbang kung siya ay muling mahalal. Sa ating video, tatalakayin natin ang mga posibleng senaryo kung sakaling makabalik si Trump sa pwesto. Ang kanyang pagbabalik ay maaaring magdulot ng muling pag-activate ng mga parusa at mas agresibong aksyon laban sa Iran. Sa katunayan, may mga ulat na nagpapakita na ang Israel ay nasa mataas na estado ng kahandaan para sa anumang posibleng pag-atake mula sa Iran, lalo na bago ang nalalapit na halalan sa US. Samantala, si Biden naman ay tila nahaharap sa hamon na mapanatili ang balanse sa rehiyon. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap na muling buhayin ang nuclear deal, marami ang naniniwala na siya ay walang malinaw na estratehiya para sa Iran. Ang kakulangan ng matibay na hakbang ay nagbigay daan para sa mas agresibong kilos mula sa Tehran. Ang kasalukuyang administrasyon ni US President Joe Biden ay nahaharap sa mga hamon mula sa mga bansang tulad ng Iran, Russia, China at North Korea. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, tila nagiging maluwag ang Amerika sa mga banta mula sa mga bansang ito na nagiging dahilan upang hindi sila matakot sa mga aksyon ng Estados Unidos. Ito ay kabaligtaran sa mas matatag at agresibong estratehiya na ipinatupad ni dating President Donald Trump na sabay na kinaibigan at kinalaban ang mga bansang ito. Sa kasalukuyan, may mga ulat na dalawang beses nang pinagtangkaan si Trump ng buhay at may mga spekulasyon na ang Iran ang nasa likod ng mga ito. Ayon sa mga balita, nag-aalala ang Iran na kung maibabalik si Trump sa pwesto, maaring muling ipatupad nito ang mahigpit na parusa laban sa kanila. Bilang tugon, nagbigay si Trump ng matinding pahayag na nagbabanta sa Iran, sinasabing wawasakin niya ang bansa kung patuloy silang manghihimasok sa darating na eleksyon.
Ang ganitong uri ng retorika ay nagpapakita ng kanyang hindi takot na paglapit sa mga isyu ng seguridad at geopolitika. Noong 2018, inilunsad ni Trump ang tinatawag na Maximum Pressure Policy laban sa Iran matapos siyang umatras mula sa Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, o ang nuclear deal. Ang layunin ng kampanyang ito ay pigilan ang Iran mula sa pagbuo ng nuclear weapons at limitahan ang kanilang kakayahang makapag-export ng langis. Isa sa mga pangunahing hakbang ay ang paglimita sa pag-export ng langis ng Iran papunta sa Amerika at iba pang kaalyado nito. Ang epekto ng mga parusang ito ay labis na nakapinsala sa ekonomiya ng Iran na umaasa ng malaki sa kita mula sa langis. Ang langis ay bumubuo ng halos 71% ng GDP ng Iran, kaya't ang pagbagsak ng kanilang oil industry ay nagdulot ng malaking dagok. Sa ilalim ng Maximum Pressure Policy, bumaba ang halaga ng Iranian rial at nahirapan ang bansa na makakuha ng pondo para sa kanilang mga proyekto at operasyon. Ang mga parusa rin ay nagresulta sa paghihirap para sa mga bangko na pautangin ng Iran para sa kanilang pang-ekonomiyang gawain. Sa pagpasok ni Biden bilang presidente, tila nagkaroon ng pagbabago sa sitwasyon. Mula nang umupo siya, unti-unting nakabawi ang Iran mula sa pagkakabansot noong panahon ni Trump. Sa kasalukuyan, umabot na sa 1.6 milyong bariles kada araw ang kanilang inaangkat na langis mula sa ibang bansa na nagpapakita ng muling pagsigla ng kanilang ekonomiya. Isang malaking bahagi nito ay dahil din sa suporta mula sa China na naging pangunahing mamimili ng langis mula sa Iran. Ang pagtaas ng export volume ay nagbibigay kay Tehran ng sapat na pondo upang suportahan ang kanilang militar at iba pang operasyon. Ayon sa mga ulat, umabot na ang kita mula sa langis ng Iran mula Enero hanggang Marso 2024 ng higit 10 bilyong dolyar. Ang perang ito ay ginagamit hindi lamang para mapanatili ang kanilang ekonomiya, kundi pati na rin upang pondohan ang mga militanteng grupo tulad ng Hezbollah at Hamas. Isa pang mahalagang aspeto na dapat talakayin ay ang lumalakas na ugnayan at kooperasyon sa pagitan ng Russia, China, North Korea at Iran. Ayon sa mga analyst, mayroong lumalawak na alyansa o Axis of Anger kung saan nagtutulungan ang apat na bansa upang palakasin ang kanilang military capabilities laban sa Estados Unidos at mga kaalyado nito.
Ang ganitong pagkakaisa ay nagdudulot ng karagdagang hamon para kay Biden habang siya ay nagtatangkang pigilan ang agresyon mula sa mga bansang ito. Sa kabila ng kanyang layunin na ibalik ang diplomatikong ugnayan at makipag-ayos muli kay Iran tungkol sa nuclear deal, nahaharap si Biden sa matinding hamon. Ang kanyang administrasyon ay tila hindi sapat upang pigilan ang lumalakas na impluwensya ng Iran at iba pang kaalyado nito. Maraming kritiko ang nagsasabi na masyadong malambot si Biden kumpara kay Trump pagdating sa pagpigil at pagtugon sa agresibong hakbangin ng Iran. Dahil dito, may pangamba na maaring magpatuloy ang pagtaas ng kapangyarihan at impluwensya ng Iran hindi lamang sa rehiyon kundi pati na rin globally. Kung hindi agad kumilos si Biden upang pigilan ito, maaaring magdulot ito ng mas malalim na krisis hindi lamang para sa Amerika, kundi pati na rin para sa buong mundo. Maraming tao ang nag-aalala sa posibilidad na makabalik si Donald Trump sa pagkapangulo ng Estados Unidos, lalo na ang mga bansang may matinding tensyon sa Amerika tulad ng Iran at China. Sa kanyang unang termino, ipinatupad ni Trump ang tinatawag na Maximum Pressure Policy laban sa Iran na nagresulta sa mahigpit na sanctions at paglimita sa mga transaksyon nito. Ang ganitong patakaran ay hindi lamang nagdulot ng matinding epekto sa ekonomiya ng Iran, kundi nagbigay din ng babala sa iba pang mga bansa, partikular sa China, na nakaranas din ng mga paghamon mula kay Trump. Ang takot ng Iran ay hindi lamang nakaugat sa mga sanctions, kundi pati na rin sa potensyal na pagtaas ng lakas ng mga kaalyado ng Amerika sa rehiyon. Kung sakaling manalo si Trump muli, maaring ipagpatuloy niya ang kanyang matinding estratehiya laban sa Tehran. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, asahan ang mas agresibong hakbang mula sa mga bansang tulad ng Saudi Arabia at Israel. Ang mga bansang ito ay may matinding interes na pigilan ang paglaganap ng impluwensiya ng Iran, lalo na sa mga teroristang grupo tulad ng Hamas at Hezbollah. Isang mahalagang aspeto ng posibleng pagbabalik ni Trump ay ang kanyang malapit na relasyon kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sa ilalim ng pamumuno ni Trump, naging mas matatag ang ugnayan ng Amerika at Israel. Kung siya ay muling mahalal, tiyak na mas magiging agresibo si Netanyahu sa kanyang mga hakbang laban sa Iran. Ang pagkakaibigan nila ay maaring magresulta sa mas malalim na kooperasyon sa militar at intelligence na naglalayong sugpuin ang anumang banta mula sa Tehran.
Isa pa sa mga kinatatakutan ng Iran ay ang posibilidad na muling maging target ang kanilang nuclear facilities. Sa panahon ni Biden, may mga pagsisikap na pigilin ang Israel mula sa pag-atake sa mga pasilidad na ito. Ngunit si Trump, ayon sa kanyang mga pahayag noong nakaraang termino, ay hindi magdadalawang isip na ipatupad ang mas agresibong estratehiya kung kinakailangan. Sinabi niya noon na kung siya ang pangulo nang umatake ang Iran, tiyak na wala siyang pag-aalinlangan na pasabugin ang mga nuclear site nito. Ang ganitong pahayag ay nagbigay diin sa takot ng Iran at nagpalala pa ng tensyon. Ang pagbabalik ni Trump ay hindi lamang magiging isang issue para sa mga bansang ito, kundi pati na rin para sa pandaigdigang ekonomiya. Ang kanyang mga patakaran laban sa China, tulad ng mataas na taripa at sanctions, ay nagdulot ng malaking pagkalugi para sa maraming industriya. Kung siya ay muling mahalal, maaring asahan ang pagpapatuloy o pagpapalakas pa ng mga hakbangin laban sa Beijing na tiyak na makakaapekto hindi lamang sa ekonomiya ng China, kundi pati na rin sa pandaigdigang kalakalan. Sa huli, ang kasalukuyang sitwasyon ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang tamang estratehiya at pamamahala kapag humaharap sa mga banta mula sa ibang bansa. Sa ilalim ni Trump, naging agresibo at matatag ang Amerika laban sa Iran. Subalit ngayon kay Biden, tila nagiging mahina ito laban sa lumalakas na banta. Ang hinaharap ay nakasalalay hindi lamang kay Biden, kundi pati na rin kung paano tutugon ang iba pang bansa upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad global. Takot ang Iran kay Trump, ito ang katotohanan, kaya marapat na abangan natin kung ano nga ba ang gagawin nito kapag nakabalik siya sa kanyang pwesto.